Hi guys! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. For today's video nga pala, ay naku guys, kailangan natin kumuha ng matapang na kape dahil sobrang aga kasi nating papasok ngayon sa trabaho. Excited pa naman ako ngayong araw dahil day off ko, kaya nga lang guys, kinakailangan ko talagang pumasok dahil nga short staff kami sa trabaho ngayon. Mabuti na nga lang at wala akong masyadong gagawin ngayon sa bahay, kaya kinuha ko na nga rin guys. Kasi sayang din naman yung sasahurin natin ngayong araw.
Pagkatapos
Tapos nating bumili ng kape ay dumiretso na nga rin tayo dito sa Popeyes para kumain.
umorder
Order nga lang ako dyan ng five pieces chicken strip combo with onion rings at drinks. May kasama na rin siyang isang pirasong biscuit. Itong Popeyes nga pala ay isa rin ito sa mga paborito kong bilihan ng mga chicken dito sa Canada. Tara at samahan niyo muna akong kumain. Alam niyo ba guys na talaga nga namang antok na antok pa nga ako dyan habang kumakain. Wala naman tayong magagawa kundi pumasok na lang at sayang din naman guys, diba? At alam niyo naman dito sa Canada, basta may mga pagkakataon na ganyan, ay go na go talaga ako palagi. Huwag kayong mag-alala at hindi natin uubusin lahat ng pagkain natin. Magtitira nga ako dyan ng babaunin ko sa trabaho. At pagdating ko naman sa trabaho ay dadalhin ko yung dalawang residente namin sa kanilang jamming session. O diba guys, kaya nga minsan talaga nga namang gustong gusto ko laging pumasok sa trabaho dahil hindi nakakapagod at hindi rin nakakaboring dahil may mga pagkakataon na lagi kayong lumalabas kasama ninyo yung mga residente ninyo.
At ito nga pala yung mga followers natin na gustong magpa-shoutout.
Mega love shoutout kay Cherry Olivares Bellaroma ng Dagupan City dyan sa Pangasinan at dito sa Calgary, Alberta. Shoutout din kay Joy Rel Finesa ng Sultan Kudarat, Mindanao. Shoutout kay Season Erlinda ng Hong Kong. Shoutout kay Salve Sarion Mago ng Bicol. At shoutout din kay Love Raymart Bautista. Shoutout din daw sa kanyang pamilya na nandiyan sa Pangasinan. Kumusta na kayo mga kabalian ko dyan sa Pangasinan at mega love shoutout sa inyong lahat. At syempre, shoutout din kay Daisy Cabral ng Singapore. Shoutout kay Lindel Berbasa ng Basey Samar. At shoutout kay Mary Claire Collado Baris Abayan ng Bicol. Mega love shoutout din kay Angelina Doldalaw ng Nueva Ecija. At shoutout kay Melbs La Rosa watching from Hong Kong. And shoutout kay Angel Perds ng Pangasinan.
Maraming maraming salamat sa lahat ng followers natin na nagpa-shoutout doon sa ating nakalipas na video.
Nandito na nga rin tayo sa labas at papunta na nga ako sa sasakyan para makapag-drive na tayo papuntang trabaho. Mabuti na nga lang din guys at malapit lang yung trabaho ko sa bahay na tinitirhan namin. Mga ten to fifteen minutes lang ang drive papunta doon. Syempre, laking tipid na rin yun sa gasolina dahil alam niyo naman guys na sobrang mahal na nga rin ang gasolina dito sa Canada. Nandito na nga ako sa labas ng work ko dito sa Canada at maya-maya ito na guys at paalis na nga rin kami papunta sa jamming ng mga residente namin. Ayan guys, nagdidilawan na nga ang mga dahon dito sa Canada. Ibig sabihin ay papalapit na nga ang taglamig dito at Fall season na nga dito sa Canada. So ayan guys, dito na natin tatapusin yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapalo sa ating Facebook page. I-follow ninyo ang ating Facebook page, like and share. At maraming maraming salamat. Bye guys!